Dito tayo guys, sa probinsya. Ayan, dyan sa baba. Ayan, bukirin yan guys. Mga bukid. Ayan, kaso walang mga palay kasi tapos na sila. Ayan. Dito naman tayo. So, sa gilid tayo ng ginagawang ano to, house. Ayan. Bahay. Ayan, so may ano dyan oh. Merong tawag sa amin yung bubon. Ayan. Deep well. Ayan guys. Ayan oh. Ayan. Ba. Marami pa rin saging dito. Hindi nawawala yung saging guys. Ayan. So ito yung hose na blue papunta rito. Ayan, so guys, may pinya. Ayan. May mga anak nga siya oh. 1, 2, 3, 4, 4. Kalamansi. Maraming bunga ng kalamansi guys. Yeah. Tayo. So yung deep well na yun, dito pupunta. Ayan. So may pig. Ayan o, pig. Ayan. Dito yung bahay. Okay, akyat na tayo guys. So, ito yung pinapagawang bahay. Ayan, dito naman yung loob. Ayan oh. So doon na pinto. Doon, yun pala yung kanyang ano, harap, entrance. Ayun. Entrance sa may katabing bintana. So dito yung sala. Ayan, tapos doon <clears throat> ayun, kwarto. Kwarto daw na isa. Tapos may kwarto din dito. So baliktad na. Dati kasi dito yung kwarto. Ngayon, babaliktarin, dadalhin doon sa kabila. Ayan. So ang kwarto niya pag 1, 2 1, 2, 3 meters. So laki ng sala. Ayan. 3. 1, 2, 3. Sala niya. <coughs> Dito. Ay, ito sarado.
Ayan yung kanyang trusses. So another, ito pala, another ano, ulo. Yung kwarto niya. So ang kwarto niya dito. Ito oh. 1, 2, 3. Oh, sakto pala dito. Basta na to. Oh, dalawa. Di ba? Luwag. Plus doon, 3. Tapos dito na yung pinakasala mo. Yeah. Diba? Okay tayo. That's all.